Guys, welcome back to my channel. So mayroon na naman tayong i-repair, isang desk fan. So ito yung brand niya guys. Oh, ito. So ang dami ko nang na-repair nito guys. Ang dami ko nang na-repair nung hindi pa ako nagba-vlog. Ang dami ko nang na-repair na ganito guys. So ito yung posibleng sira guys. Ayan, ayan, oh, ayan. Hindi naman siya pre-well. Hindi na naman siya pre-well. Ang tigas naman paikutin ng kanyang shafting. So guys, sundan nyo ako guys. Huwag mag-skip. Tingnan natin ito. So, try tayong mag-plug in. Try tayong mag-plug in. Ito. Try tayong mag-plug in. Tapos, 1. Yan. Ugong lang siya guys. Umugong. Hindi siya makaikot dahil ang tigas ng shafting. Hindi kayang paikutin ng motor ang shafting dahil ang tigas guys. Ang tigas. So hindi siya pre-well. Tingnan guys. O yan oh. Hindi pre-well. So syempre yung motor hindi niya kayang paikutin ito dahil hindi siya sweep, dahil hindi siya madulas. Dahil matigas siya guys ang shafting. So guys, sundan nyo ako paano natin ito i-repair. So guys, skip muna ako, tatanggalin ko na ito lahat dahil hahaba na naman ang video natin. Baka lalagpas naman ng 15 minutes. Ayaw nang tanggapin ni YouTube. Maghingi na siya ng verification code. Pag nagbigay ka naman ng number mo, hindi naman siya magbibigay ng verification code. So guys, hanggang dito lang yan yung mga video ko. 15 minutes lang talaga. So guys, skip muna ako. Tatanggalin ko na lahat. Tapos ipapakita ko sa inyo ang shafting na may kalawang na. Tapos linisan natin. Kapag sweep na ito guys, na umikot, sweep na siya, iikot na siya guys. Kaya na ng motor paikutin kapag sweep na siya. So guys, like, share, and subscribe muna bago pa tayo magpatuloy. So maraming salamat. Skip muna ako guys. So guys, balik tayo guys. Ito yung AC cord niya. So gaya ng sinabi ko sa ibang video ko dito sa electric fan. So ayan. So guys, AC cord, magti-test muna tayo. Line 1, line 2, magti-test tayo ng continuity o resistance. So kapag gumalaw ang tester guys, kapag gumalaw itong tester, pag nag-select tayo doon sa selector speed, ibig sabihin good siya. So kapag gumalaw yung tester. So test tayo guys. Select tayo ng 1. Yun, gumalaw ang tester guys. Select tayo ng 2, 3, 0, wala, 1. So ibig sabihin guys, ang ibig sabihin niyan, good ang AC cord, good ang line 1, good ang line 2, good ang fuse, good ang motor, Bakit hindi siya umiikot? So itong dahilan guys, good naman ang fuse, good naman ang motor, good naman ang line 1 at line 2, AC cord, good, good na rin itong selector speed. Selector speed niya, bakit hindi umiikot? So ito yung pwedeng dahilan guys. Ito, ang shafting, ayan oh, yan guys oh, ang tigas paikutin. So ang tigas paikutin guys. So hindi kaya ng motor paikutin itong shafting. Kaya hindi umikot ang electric fan. So yan ang rason. Pwede ring bushing. Kapag sira ang bushing, halog-halog ang bushing, pwede ring hindi umikot ang electric fan kahit good ang fuse, motor, mga line dito, selector speed, good sila, pero hindi umikot ang electric fan dahil din sa bushing o di kaya dito sa kapasitor. So ito yung tatlo ang ito troubleshoot natin guys. Shafting, bushing, at saka kapasitor. So skip ako guys. Bubuksan ko itong casing niya sa ilalim, tapos tingnan natin. Dahil ang tigas nito guys, lilinisan natin ito guys, lilinisan. Ito yung cause talaga guys. Ito wala nang ibang cause. Ito ang tigas guys, oh. Paikutin, dapat free will ito guys, free will. So skip muna ako, tatanggalin ko lahat. Paano magtanggal nito nasa previous video. Okay, skip muna ako dahil haba na ng 15 minutes na yung video, hindi natatanggapin YouTube. So guys, skip muna ako guys, tatanggalin ko na lahat. Okay guys, so ito na yun guys. Ayan, ayan. Yan, ito, ang dumi guys, oh. Ang dumi ng shafting guys, oh. Ang dumi ng shafting. Ito oh, ayaw maikot guys, oh. Hindi free will, ayaw maikot, ang tigas. So ito guys. So skip pa tayo guys, skip pa tayo. Ito, tanggalin natin itong casing. Okay, skip pa tayo para hindi na humaba ang video. Okay guys, paano magtanggal nitong lock niya guys? Ito, mga lock niya. Paano magtanggal? Susungkitin mo lang ng ganito guys, oh. Oh, sungkitin mo lang. Ayun, ayun. Ayun. So skip pa tayo guys, dahil ang dami pang lock dito guys. So guys, update tayo guys. Update tayo. So ito guys, yung shafting. Tingnan nyo guys, ang daming dumi, ang daming kalawang guys, oh. So ito yung lilinisan natin guys. Ito yung cause bakit hindi makaikot ang electric fan, dahil hindi na kayang paikutin ng motor guys. Ito dahil nakabara na siya guys. Nakabara na itong mga kalawang. So guys, ito tawag dito guys ay shafting. Hindi na ito makaikot. So ano naman yung bushing guys? Ito yung bushing. So kapag halog-halog din tong bushing, hindi rin iikot ang electric fan kahit good yung motor, good yung fuse, good yung capacitor, good itong shafting. Kapag ito ay halog-halog na rin guys, hindi na rin iikot ang inyong electric fan. So guys, turo ko muna. Ito yung kapasitor. Ito yung fuse. Ito sa ilalim. Ito yung fuse. Tapos ang motor guys, ito yung motor sa ilalim. So ito rin isang bushing. So guys, skip muna ako guys. Lilinisan ko guys para hindi na humaba ang ating video guys. Baka umabot na naman ng 15 minutes. So guys, maglilinis ako dito guys. Tapos update ako mamaya guys. So lilinisan ko muna guys gamit itong sandpaper. So lilinisan ko muna guys. Skip muna ako. Okay guys, update tayo. Ayan, malinis na siya guys. Ayan. Ayan, kumukuti-kutitap na guys. Oh, ayan, ang shafting guys. Malinis na. So, oh, maglagay muna tayo ng ito, langis. Dahil SOP yan guys. Maglagay ng langis dito sa bushing. Dahil required yan guys. Required na maglagay tayo dito ng langis para hindi na muling magkakaroon ng bara ang shafting. Hindi nakakalawangin yung shafting guys. Maglagay tayo dito ng langis para hindi nakalawangin ang shafting. So skip muna ako guys para hindi na humaba guys ha. Skip muna ako. So nag-skip tayo para hindi na humaba ang video. So guys, ayan, naglagay na tayo ng oil dito sa loob, sa bushing. So guys, ibalik ko na to lahat guys. Ito, ibalik ko na lahat, pati itong shafting na malinis na guys. Ayan, kumukuti-kutitap na, wala nang mga dumi, wala nang kalawang. So guys, balik ko na lahat, tapos testing tayo. So skip na naman ako dahil haba na naman ang video natin. Okay, update tayo guys. Ayan, ibalik ko na guys. Ayan, sweep nang umikot guys. So sweep na siya, madulas na siya. So skip pa tayo guys, skip pa tayo, skip pa tayo, skip. Guys, update tayo guys. Ayan, ibalik ko na guys. Ayan, ibalik na natin, update tayo. Tapos, ayan guys, oh, sweep na siyang umikot guys. Madulas na guys. Ayan, hindi na matigas guys. So kayang-kaya na ng motor na paikutin itong shafting free will guys, freely. Paikutin niya freely. So guys, skip pa tayo, ibalik ko lahat guys. Tapos testing tayo. Ayan, andulas na, kaya. Ayan. So kaya na ng motor itong paikutin guys.
Okay guys, balik tayo guys. Ayan. Na-fix ko na guys. Hindi ko muna binalik dito yung takip sa harap guys. So ayan, ayan na yung ginawa natin guys. Ayan. So ito na yung ginawa natin guys. So guys, tingnan nyo ito guys. Tingnan niyo ito. So kanina hindi ito maikot. Ang tigas ikutin guys dahil sa mga kalawang sa shafting. So ngayon guys, tingnan nyo guys. So ayan. O, ayan guys. Ayan. So free wheel na siya guys. Free wheel. So yan ang tinatawag na free wheel. Okay guys, yan ang tinatawag na free wheel. Ganyan dapat ang inyong electric fan. Ganyan. Para yung motor niya hindi na mahihirapan na paiikutin ang shafting. Ganyan guys. So ganyan dapat guys ang shafting ng iyong electric fan. Ganito dapat ang ikot niya. Ayan, free wheel. Yan ang tinatawag na free wheel guys. Free wheel. Ayan. So kanina, yung inikot natin, bago pa natin ni-repair, dito guys, ang tigas paikutin. So ngayon guys, ayan. So yan, napaka-swift na niya guys. Napakadulas na niya guys. So kayang-kaya na ng motor na paikutin ito guys. Kayang-kaya na ng motor. So guys, ang sira, kung good itong AC cord, good itong AC cord, yung line 1, line 2, good sila. Tapos good din itong selector speed. Tapos good din ang fuse, yung tinuro ko kanina guys, good ang fuse. Tapos good ang bushing, good ang motor. So ito na yon guys ang diferensya. So kapag matigas paikutin guys, tanggalin nyo lang yung shafting tapos iikot na siya guys. So ganyan guys, oh. Ayan guys. Oh, ayan. So guys, napaka-swift na niya. So try tayong mag-plug in guys. Try tayong mag-plug in, okay? Try natin siyang i-plug in. So itong ginawa natin. So guys, kung hindi ka pa subscribe, mag-subscribe ka na. Tapos pahit na rin ng notification bell at saka like and share guys. So maraming salamat para dadami na tayo dito sa channel ko. So plug in tayo guys, plug in. Yan, plug in tayo dito.
Yan, plug in. Tapos, selector speed. Selector speed, lagay natin sa 1. Yun, umikot na siya guys. Yun, umikot na siya guys. Kayang-kaya ng motor na paikutin ang shafting. Kayang-kaya ng motor na paikutin ang shafting dahil madulas na siya guys. Hindi na matigas. Wala nang kalawang, wala nang dumi, wala nang kalawang sa loob ng shafting. So, number 2 tayo guys. Yo, number 2. Okay. So guys, maraming salamat guys. Sana may napulot kayo na aral guys. And if you find this video helpful guys, sana mag-subscribe ka para sa marami pang video. Okay guys? So see you sa next vlog guys. See you sa next vlog. So ayan guys, umikot na siya. So maraming salamat sa Diyos at napaikot natin ito. So ang ating kaalaman ay hindi sa atin. Sa Panginoon lahat yan guys. Sa lahat ng ating kaalaman, hindi sa atin yan, kundi sa Panginoon. So maraming salamat guys. See you sa next vlog. Okay guys, see you sa next vlog. Maraming salamat.